What's up guys? So for today's video, marami tayong pera oh. Tapos yan. Ito ay pambili ng motor. So let's go. Ayan, hindi na reset ah.
Ito, oo sir. Bali, ah, ang first change oil natin sir is five hundred.
Good morning guys. Luma, luma na yung wallet ko. Ilang taon na to? thirteen years na. Laman? Puro resibo. Ah, dalawang libo. Yun na lang laman ito. Ano kang laman nito? Tingnan natin. Ah! Uy! Adami ah. Dami ah. Puno ah. So, abangan nyo guys. Ah, abangan nyo kung saan mapunta to. Itong pera na to. So, let's go. Good morning mga kabislog. Ah, yun. Naglakad tayo at nagdala ng helmet. Lakad tayo kasi for today's video is punta tayo ng motor shop at bibili tayo ng motor. Yan, naglalakad lang ako. Tara, let's go! Guys, naabutan tayo ng ulan. So, dahil sinasabi na may helmet, wala namang motor. Oh, naglalakad ako eh. Oh, sasakyan pa. So, may sinasabi na, hulihin ba pag may helmet tapos walang motor? No. Walang motor yan. Naglalakad na ako. Naabutan ako ng ulan kaya may helmet ako. <laughs> Para tayong baliw nito ba? May helmet pero walang motor. Ayos din. Kasi para di ka mabasa sa ulan. Kaya lumakas ng ulan, no? Buti na lang may helmet ako. Hindi ako mababasa. Let's go! Kaya, kaya, may helmet pero walang motor. O, di ba? <laughs> Papunta pa lang, bibili pa lang. <laughs> Pinag-helmet na daan para sure na. Yo! Dito na tayo, malapit na tayo sa bilihan ng motor dyan, no? Dito sa Pasong Tamo Extension. Ayan. Okay. Diyan tayo bibili guys ng motor sa Moto Express. Yan, Moto Express. Diyan tayo bibili.
Guys, dito na tayo. Kain na tayo. Yun. Angas guys. Wait. Guys, ang ganda naman. Wala sa motor. Ibang klase. Ganda.
Shoutout mo ako dyan, sir, ha. Pa- Papanoorin ko yan, sir.
Shoutout pala sa kay Sir. Yan, Wilson. Dito yan sa ayan, okay.
Moto Express, number one.
Shoutout din sa ma'am. Sir, nagbayad na tayo. Bilangin natin. Ah, sige.
Hindi lang cellphone. Hindi lang cellphone. Android. Saan ko yung kaldero yun? Yung taglik. Ano?
Kaya ko nga.
Ano?
Ayan, hindi na reset ah.
Ito. Oo, sir. Bali, ah, ang first change oil natin, sir, is five hundred. Once na natapos yung five hundred, sir, one five na next.
Okay.
Kada change oil, sir, one five lang ng one five, sir. one five kilometer.
Mm. one five one five, okay.
Para alaga yung makina. one thousand or five, one five, sir.
Anong gas nito?
Ang gas nito, sir, unleaded, sir. Bali, meron na itong free gas ng one liter gas, sir.
Unleaded.
Yan, sir.
Okay.
Wait lang.
Good morning, nandito kami sa palengke sa Tanza. Kumuha kami ng ladder. So, taghirap na tayo ngayon kasi paputol yung tsinelas.
What's up guys? Dito kami sa Cavite. Uh, sa Tanza, Cavite. Okay na kami. Dito kami dun sa pila ng tricycle. Pareho, nakakupol pa. Galing kami sa bahay. Back to Manila na ulit. Yung pila ng tricycle.
Dugo, nagnatog na. Hey guys! May nagsusumba doon, no? Daddy. Ang mata ilagay sa lugar. Ang mata ilagay sa lugar.
Nakarating na siya doon.
Doon ba naman nakatingin, oh? Ah. Grabe ang init. Ayun guys, naglakad kami. Ilang taon din po kami hindi nakabalik dito. Last namin gala dito sa Luneta, no? two thousand twenty. Valentine's Day yun. Ah, tapos na pala yung Valentine's Day kasi February fifteen na yun eh. Ayan. Ayan si Daddy. Dala ng McDo. Pero yung lamang barbecue. Kapoy guys. Nakakapagod lumakad. Nakakapagod din naman umupo. Kasi ma mananakit yung puwet mo. Ayan yung ano.
Di man kami sikat, music namin kalat. Tatak T M C D Js. The C E O of Tambayan Mix Club, D J Gray, D J Summer, and D J April. This is D J Dance Taneo Remix of Tambayan Mix Club.